Kung hindi naman sira ang kalsada, bakit nire-repair? Tinanong ni Senador Bato de la Rosa ang matagal ng tanong ng marami sa pagdinig ng Senado tungkol sa budget ng DPWH.
Hindi pa sira, binubungkal na, ayusin na. Tapos, yung sira, hindi inaayos. Parang sayang ang pera ng gobyerno dito. Hindi pa sira, binubungkal na.
Paliwanag ni DPWH Secretary Manny Bonoan, preventive maintenance ang tawag dyan.
Maganda-ganda pa ang tingin ninyo, but actually, the pavement starts to deteriorate. So it will be more economical actually to repave it at that point in time so that we can save actually yung base and sub-base. Hindi na ho na natin gagalawin yung base and sub-base. It's just the pavement that we're going to replace.
Dagdag pa ni Bonoan, may computerized system ang ahensya para mamonitor ang kondisyon ng mga kalsada at tulay. Ang mga kalsadang gawa sa aspalto kaya raw tumagal ng 15 taon. 25 taon naman kung gawa sa konkreto. Ang maintenance naman ginagawa kada 5 hanggang 8 taon. Pero si Senador JV Ejercito nagpakita ng larawan ng kalsada sa San Juan na hindi bababa sa tatlong beses na raw ni-repair sa nakalipas na 5 taon.
Tatlong patong na ito, halos kasintaas na niya yung bangketa.
Ganito rin daw ang problema sa ilang tulay sa San Juan. Suspetsa ng mga senador, madaling nalulubak ang mga kalsada dahil sa bigat ng mga truck na dumaraan. Ganito raw ang eksena sa Bulacan at Nueva Ecija.
In fact, ang tawag na nga sa Bulacan, eh, Lubacan. Di ba?
Everyone knows about it. Iiwasan nila yung weighing scale. Pupunta sila sa Governor Halili. Minsan magkakaroon ng checkpoint, minsan maghuhulihan, pero after a while, mawawala din ulit.
Depensa ni Bonoan, malaking hamon ang pagpapatupad ng anti-overloading law. Masyado rin daw mabigat ang 13,500 kilos na pinapayagang timbang ng bawat sasakyang daraan. Buwelta ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, kasama ang DPWH sa mga ahensyang nagtakda niyan sa implementing rules and regulations.
When you said that 13,500 kilograms is one of the highest in the world, were you praising us for that, or were you criticizing that weight load as being too liberal?
To me, Your Honor, it's too liberal.
Yeah, tama.
Ayon sa DPWH, dapat araw-araw bantayan ang mga kalsada at ayusin agad kung may sira o pothole. Ang problema, kahit DPWH ang ahensyang may pinakamalaking pondo, taon-taon daw kulang ang budget nito para sa routine maintenance ng mga tulay at kalsada. Wala pang 3 bilyong piso ang budget para dyan sa taong ito. Nanghihingi ang DPWH ng 15 bilyong piso para dyan sa 2024. Inaprubahan na ng Senate Committee on Finance ang higit 800 bilyong pisong budget ng DPWH. Amor Santos, CNN Philippines.